Ano. Ayan, oh, papakita ko sa inyo yung magandang view dito sa pinupuntahan na yun siya, mga bro. Ang ganda dun. Puro kabundukan naman dun. Yun sa pinakadulo. Tapos ikot tayo dito sa kabila. Ayan, oh. Makikita nyo yung view dito, ang ganda. Ang ganda dito. Punta tayo dito sa kabila. Mga kabro, oh. Ayan. Ganda dito. Pakantot na tayo dito. Dito yung maraming mga tanim na mga prutas. Kaya lang, tag-araw ngayon. Dito siya ako. Yan, dami dito mga prutas na ano. Tag-araw pala ngayon, kaya walang nao dito, mga kabro. Sunog na sunog na yung ano. Parang saging na lang yung nandito. Wala na yung ibang mga prutas na ano na pala. Puro na lang pala saging yung natitira dito. Akala ko mayroon pang ano. Mayroon pa ang magagandang puno. Ayun sa baba, oh, puro mga puno na lang ng ano, saging. Tayo dito. Ayan. <laughs> Tingnan natin kung marami ng ano nung mga puno dito, mga kabro. Meron doon ano doon sa baba, oh, dami mga natutuyo na yung mga puno ng saging. Kukuha tayo doon kay nanay yun, may nagtatanim ng saging. Okay, hanggang dito na lang. Babalik na tayo. Maraming salamat. Ingat kayo dyan pala.